Kung ang mindset mo bilang isang tindera, bilang isang super tindera, ay pag inantok, tulog na, ay hindi ka isang negosyante, hindi ka nagnenegosyo, kundi ikaw ay naglilibang-libang lang. Diba? Tama, mali. Kasi ang pagiging isang negosyante, talagang iaalay mo ang buong buhay mo, pati kaluluwa mo. Kasi kung pag naglilibang-libang ka lang, edi pag nainip, pag napagod, pag inantok, edi sarado, close, pakialam ko sa inyo. Pero ang isang negosyante, kahit na inaantok, napapagod, nagugutom, patuloy pa rin nagsisilbi sa kanyang mga customers. Bakit? Kasi ang buhay natin, inaalay na natin dito dahil tayo ay nagninegosyo. Para kumita, para matustusan ang mga bayarin, para makasurvive sa araw-araw. Kasi kung ikaw ay naglilibang-libang lang, malamang sa alamang, may nagsusuporta sa'yo. Ang pagtitinda mo ay isang libangan lang para lang hindi ka mainip, para hindi lang ikaw ay mabagot, diba? Pero pag napagod, edi pahinga, sarado, wala akong pakialam dahil ako ay naglilibang-libang lang. Pero ang isang negosyante, iniisip niya ang kanyang mga customers. Lalong-lalo na yung mga loyal customers na alam mo, araw-araw bumibili sa tindahan mo ng ganitong oras. Meron nga ako isang tumer. Lagi yon sila bumibili pag 7 p.m. Talagang pagkagaling sa trabaho, dumadaan muna ng tindahan, bumibili ng mga pang-ulam, pang-almusal nila, ulam sa gabi, eh nagkataon sarado ako. Parang wala ako dito. Sinarado. Sabi ba naman sa akin, ang aga ko daw mag-close. Wala daw silang mabilhang iba. Wala daw silang inulam. O diba? Parang nag-guilty pa ako doon na very, very light. So, ganun talaga ang buhay sa pagnenegosyo. Kailangan mo talagang ialay ang iyong buhay at kaluluwa, eh, di ba? Siyempre, nagnenegosyo tayo para saan? Para kumita. O, di ba? Nangangailangan tayo ng benta. So, kailangan bawal tulog-tulog, bawal antok-antok. Kasi ito ay active income itong ating negosyo eh. Hindi tayo kikita dito kung hindi tayo gumalaw, hindi tayo kumilos. O, di ba? Pero hindi naman ako against doon sa mga naglilibang-libang lang. Siyempre, darating din tayo doon siguro. Pag may susuporta na sa atin, di maglibang-libang na lang din tayo. Di pag kailan natin matulog, antukin tayo, edi mag-close kasi nga naglilibang-libang lang tayo. Pero ngayon, eh, nagnenegosyo tayo. Nangailangan tayo ng kita, kahit matumal, lalo nating pag-iigian kasi bread and butter, dito tayo kumukuha ng lahat-lahat ng ating pangangailangan sa buhay. Oo. So, yun lang naman. Bye.